Tapos sa mga lalawigan, pinaghihinalaan naman ng isang magsasaka at kaniyang anak na nagpositibo sa anthrax disease matapos kainin ang patay na kalabaw sa Santo Niño, Cagayan. Ayon sa Cagayan Provincial Health Office, umaga ng October 6 nang madiskubring patay na ang alagang hayop. Imbis ngang ilibing, kinatay saka ibinenta ang naturang karne. Makalipas po ang 2 araw, nakaranas na sila ng lagnat, pananakit at paghina ng katawan at pagbabago sa kulay ng kanilang balat. Parehas namang nakakonfine ngayon sa RITM ang mag-amang biktima. Patuloy namang inoobserbahan ng mga otoridad ang 100 iba pa na bumili ng karne ng nasabing kalabaw. Nasagip ang isang Chinese national habang nasakote ang 17 iba pa matapos ang crypto scamming operation sa Tagaytay. Ayon sa report, pawang Chinese national din ang naaresto ng mga miyembro ng National Bureau of Investigation. Kabilang sa narecover ang sandamakmak na cellphone, SIM card, maging ang ginamit ng mga computer crypto scam. Ayon po sa NBI, sinabi ng naarestong mga banyaga na pawang rest house lang daw ito, pero ang nasagip na biktima sinabing scam farm daw ang mga ito. Isasailalim sa inquest procedure ang mga naarestong suspect matapos lumabag sa Cybercrime Prevention Act.
Niloloko mo ba ako?
Nakapagtala naman ng dalawang phreatic eruption ng Bulkang Taal nitong Martes, ayon po yan sa PHIVOLCS. Ayon sa ahensya, tumagal ng 14 na minuto ang nangyaring pagbuga ng abo. May taas na 900 kilometro ang naranasang pag-alboruto ng Taal. Nitong Lunes lang, umabot sa higit 2,000 toneladang asupre ang pinakawalan ng bulkan sa main crater lake. Nananatiling nasa alert level 1 ang kondisyon ng Taal, ang ibig sabihin, ipinagbabawal pa rin ang pagpunta sa Volcanic Island, gayon din sa permanent danger zone o ang paglipad sa paligid ng main crater ng Taal at Daang Kastila.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.